Hello, good morning, good morning, good morning, mga idol. Sa panahong ito or sa ganitong mga oras, mayroon po akong updated videos ngayon para lalo na sa mga mandaragat dyan or naliligo sa dagat. Mayroon po akong ipakita sa inyo nga very delikado po kapag ito ay nasa lapo niyo sa karagatan, mga idol, dahil ito ay sobrang kati or makapinsala ng ating katawan kapag ito ay napunta sa ating katawan. So tingnan niyo po, mga idol. So ito po tinatawag ko nga very delikado sa mga mandaragat or parasisid sa ilalim ng ating karagatan. So iwasan nyo po ito, mga idol or mga ka-viewers ko or mga mandaragat, dahil ito ay tinatawag nga salabay. Ang sobrang kati nito kapag tatamaan tayo sa ating katawan, mga idol. So ito ang kulay niya is violet na parang bread ang shape niya, mga idol. Tingnan niyo po ang garang-garang niya, mga idol, oh. Giting-giting niya, oh. At talagang makapinsala ng damage sa ating katawan kapag ito ay tumama sa ating katawan, mga idol. So tingnan nga natin ha, linisan natin, mga idol ha. So i-remove natin siya papunta sa tubig dagat. Tingnan nyo po, mga idol, oh, parang cake ang shape niya. Remove natin siya, tingnan natin, linisan natin yan. Punta sa tubig dagat. So nandiyan na po, nakita na natin kung gaano kaganda ng shape na niyan. Ayan, kulay violet. So dangerous. Kating-kati to, mga idol, sa dagat natin. Ayan. Ayan. Nilinisan ng ating tubig dagat. Yan. So ang ganda ng shape niya. Pero sa totoo lang, mga idol, ay ito ay delikado nga klase sa mga nilalang or mga tinuga dito sa ating karagatan kasi sobrang kati nito pag tumama sa ating balat yan, oh. Makita natin, idol, ha. Ayan. Yan, mga idol. Huwag lang tayong ano sa tubig dagat o kaya maramdaman natin ang kati kapag nandyan tayo sa tubig dagat. So ngayon, mga idol, is nakita nyo man talaga ang shape niya pabilog, mayroong design ng gilid-gilid na giting-giting siya. Ay tinatawag ito nga salabay. Sobrang kati nito. Dangerous ito po, mga idol. Kapag tayo ay nakuluputan nito ay sobrang kati ang ating maranasan at saka masugat yung mga balat natin sa sobrang kati, mga idol. So advice ko sa inyo, mga lahat ng mga mahilig sa dagat, ito po ay ingatan ninyo mga ganitong mga klase ng organism dito sa dagat. So God bless. Ito po ay tinatawag na salabay violet. Yun. Galing po ito sa mga kalalawran natin. Yan, buhay na buhay pa talaga, idol. Yun oh, gumagalaw pa oh. Ang ganda tingnan, parang cake. Pero ang sama palang epekto. <laughs> Ang ganda tingnan, mga idol, pero ang sama pala ng epekto niyan. <coughs> So galing po yan sa ating kalalawran. O dito yun dumagsa sa ating tabi ng. So paalala ko po to ulit para sa mga tao nga mahilig maligo or mga bata nga mahilig maligo dyan sa dagat. So iwasan nyo po ito nga dumikit sa inyong katawan or lumapit sa inyo kasi ito'y maaring makakamatay nga organism sa dagat. So ito ay sobrang madudulot ng sobrang kati at panunugat sa inyong mga katawan, mga idol. So listen my gusto o lagi permi naliligo sa ating karagatan. Avoid nyo po ito kasi delikado po ito, dangerous po ito sa ating katawan. So okay, dito lang po huminto ang ating video. Huwag kalimutan mag share sa ating video. Salamat po sa inyo lahat sa iyong panonood, mga idol. Goodbye and God bless you.